Yan mga sangkay, oh. Yan na yung Bulkan Mayon eh, sa harap natin. Dalawang linggo na raw na hindi nagpapakita mga sangkay eh. Dahil nga hindi maganda.
Mga bato na to, <laughs> siguro galing ito sa Bulkan Mayon mga sangkay. Yan oh. Ito yung Cagsawa, Cagsawa Church, oh. Cagsawa Church Ruin mga sangkay. Natirang bahagi ng simbahan ng Cagsawa mga sangkay. Ayan, may mga bato na to. Ayan pa, may, meron pa naman doon. Ayan, mga part pa yan ng simbahan, yung mga bato na yan. Nasa tuktok tayo ng bundok mga sangkay, oh. Pahinga muna. At maganda yung lugar na papahingahan natin mga sangkay. Tingnan nyo, eh. Pakita ko sa inyo yung view dito.
Ay, oh.
Ah.
Highway boundary na, na ito mga sangkay. Nasa likod natin yung CamSur. Albay Province na po ito mga sangkay. Ito yung highway boundary niya mga sangkay. Ito yung unang bungad dito sa Albay Province mga sangkay. Itong tulay na to sa Polangui, Albay. Mga sangkay. Albay Province na po ito. Nadaanan na natin yung Quezon Province, CamNor, Camarines Norte, Camarines Sur. At ito, dito naman po tayo ngayon sa Albay Province, mga sangkay. Papunta tayo ng Legazpi City hanggang doon sa dulo ng Southern Luzon, mga sangkay.
Kumain muna kami mga sangkay, nag-agahan muna bago tumuloy sa medyo mahaba-haba na namang biyahe mga sangkay. Dito lang ito sa Maharlika Highway mga sangkay sa Albay Province. Sarap kumain dito mga sangkay. Tingnan nyo naman mga sangkay yung view niya, oh. Habang kumakain ka. Tingnan mo yung palayan na yan, ang sisipag ng mga taga-Albay. Ayan mga sangkay, oh. Medyo siyaring araw, oh, sumisilip. Pero maambon. Ayan, maalong Maharlika Highway lang mga sangkay, oh. Maharlika Highway yan. Almusal muna kami dito mga sangkay. Sangkay.
Mga sangkay, dito tayo sa Albay Province na. Dadaan tayo dyan sa Cagsawa Ruins sa Daraga Albay mga sangkay, at uh, tingnan natin kung magpapakita yung Bulkan Mayon. Sana sumilip man lang siya. <laughs> Daan tayo dyan sa Legazpi City. At diretso tayo ng Sorsogon City, pero doon po tayo dadaan sa yung isang bagong kalsada dyan, yung sa may Manito, Albay to Bacon, Sorsogon City mga sangkay. Maganda daw dyan yung ano eh, yung kalsada, at maganda daw yung mga view dyan. Titingnan po natin mga sangkay at uh, isi-share ko din po sa inyo, papakita ko po sa inyo sa paglalakbay natin na to. Albay Province mga sangkay. Ganda dito. Ang ganda ng mga tanawin mga sangkay. Kabilaan, ano, palayan, malalawak na palayan mga sangkay. At patag na daan, diretsuhan na mga daan mga sangkay. Laki nun. Ayon dito sa Google Map, twenty-nine kilometers pa bago makita natin yung Cagsawa Ruins mga sangkay. Yan. Anong ba? Ilaaw. Ah, mga bayan-bayan dito. Doon kasi mas mabilis. Ha? Ano, ano? Hindi yan.
Bayan to. Noy, mahapot lang, saan po yung Cagsawa Ruins?
Pwede po sir, malayo pa, mga isang oras pang biyahe.
Makikita na ba yung Bulkan Mayon doon?
Kung dito, makikita mo sana dito kung ano yung ano. Dito pa lang, mula dito, kitang-kita mo na yung Mayon na yun eh.
Ah, uh, opo, opo. Yan na pala yan.
Oo.
Thank you ah.
Oo.
Pero, pero doon yung Cagsawa Ruins.
Oh, malayo pa yun sir, mga forty-five minutes pa. Kung bilis ka.
Okay, thank you, thank you po. Anong bayan po ito?
Uwas.
Uwas. Thank you, thank you sir.
Salamat po.
Thank you. Galing pa kami Taguig.
Taguig, layo pa.
Opo. Yan mga sangkay, bayan ito ng Oas. Sabi ng local dito, dito pa lang makikita na yung ano, yung Bulkan Mayon. Kaso lang nga kasi may bagyo doon sa southern, northern part ng Luzon, sa may Isabela. Kaya natatambunan yung bulkan ng mga ulap, mga sangkay. Medyo hindi maganda yung kondisyon ng kalsada sa part na to mga sangkay. <laughs> Ano eh, kulang sa maintenance na to. Mabako-bako. Pero mabuti naman at eh, hindi malalalim yung mga uka. Pero may mga uka, mga sangkay. So, ayun. Ay, Guinobatan ito. Guinobatan prop. Guinobatan, Guinobatan Albay, mga sangkay. Guinobatan Albay ito. Dito, medyo hindi maganda yung kalsada dito sa may makulimlim. Taga kaliwa. Uh, huwag kang bigla ano dyan, sangkay ha. Yayari ka dyan. Yan oh. Yan na yan ma oh. Yan na yan oh. Yan mga sangkay oh. Bulkan Mayon. Kalahati lang nakikita mga sangkay.
Yung ano lang eh, yung gitna lang, natatambunan ng makapal na ulap. <laughs> Wait. Thank you Lord. Dito na naman kami. Baba muna. Dalawang linggo na. Opo, opo.
Yan yung Mayon, no? Tatambunan ng makapal na ulap. Hindi kasi maganda yung weather condition dito sa Albay, mga sangkay.
Sakay ma. Yan mga sangkay oh. Yan na yung Bulkan Mayon eh, sa harap natin. Dalawang linggo na raw na hindi nagpapakita mga sangkay eh. Dahil nga hindi maganda yung ano dito, weather. Eh, ilan bagyo na ba yung dumaan sa loob ng dalawang linggo? Tatlo, pangatlo yata ito ngayon eh. At may bagyo ngayon sa ano, sa northern part ng Luzon. Takbong sangkay lang tayo. Saan yung Nay? Saan yung Cagsawa Ruins? Sa unahan pa? Maganda yung daan dito ah. <laughs> Albay. Yan, ang ganda ng daan dito, papunta na ang Cagsawa Ruins mga sangkay oh. Lapad ng daan, bago yung daan oh.
Woo! Ah, mga sangkay. Woo! Dandahan. Hmm. Medyo hindi maganda yung feeling ko, hindi maganda yung driving ko ngayon. Tanong lang po, saan po yung Cagsawa Ruins? Direction lang, direction lang to. Makikita siya sa kalsada? Makikita sa kalsada? Thank you. Yung simbahan na luma na natira. Thank you, thank you. Opo, thank you po.
Yan mga sangkay, oh, yung nasa kaliwa natin. Replika lang po yan ng Cagsawa Ruins. Kakaliwa po tayo dyan, papasok po tayo dyan upang masilayan po natin yung Cagsawa Ruins. Yan na yung Cagsawa Ruins mga sangkay, oh. Dito sa Cagsawa Albay. Mauran, maulan. Wait. Maulan. Maulan na rides, mga sangkay.
Dine. Pag-alis si Kuya.
Mga bato na to, <laughs> siguro galing ito sa Bulkan Mayon, mga sangkay. Yan, oh. Ito yung Cagsawa, Cagsawa Church, oh. Cagsawa Church Ruin, mga sangkay. Natirang bahagi ng simbahan ng Cagsawa, mga sangkay. Yan, may mga bato na to. Ayan pa, may, meron pa naman doon. Ayan, mga part pa yan ng simbahan, yung mga bato na yan. Ito mga sangkay, oh, bahagi pa rin ito ng simbahan.
Hanggang dito pala yan. Matagal na yan. Pero ang galing ng
Maulan yung rides namin, mga sangkay. Ayan, oh, yung Cagsawa Church ruin. Natirang bahagi ng simbahan ng Cagsawa, mga sangkay. Yan, mga sangkay, oh. Yan pa yung natirang bahagi ng Cagsawa Church, mga sangkay. Bago pumutok yung Mayon Volcano. Palusot tayo dito. Ayan.
Maulan na rides mga sangkay. Maulan na rides. Pagpasok lang namin ng ano ng CamSur, Camarines Sur, maulan hanggang dito sa Albay. Galing kami ngayon ng ano ng Cagsawa Ruins mga sangkay, diyan sa Cagsawa, Albay mga sangkay. Yan, medyo di natin kabisado ang daan, kondisyon ng daan, kaya dahan-dahan lang tayo. Maulan na, mabilis na magpatakbo yung mga riders dito. Siyempre, kabisado nila dito eh. Tayo, takbong sangkay lang. Takbong sangkay lang po tayo. Ano?
Yan. Ganda. Maganda yung kondisyon ng daan. Downhill ito, bababa. Paakyat ito mula doon sa Daraga. Bundok na ano na binaybay natin mga sangkay. Ito, pababa na ho tayo. Maganda yung daan dito mga sangkay. Recommended ko na dumaan kayo dito. Subukan yung dumaan dito sa way na to. Manito, Albay, Bacon, Sorsogon City mga sangkay. Yan ang tinutumbok natin ngayon mga sangkay. Oh, ganda dito. Kahit maulan, sulit pa rin. Kunin mo yung kabundukan, ma. Nakailaw siya, ma. Nakailaw ba talaga pag nagbibideo?
Sangkay, oh. Galing tayo ng Legazpi City mga sangkay. Via Manito Albay tayo papunta ng Bacon, Sorsogon City mga sangkay. Hindi ko mapigilang huminto mga sangkay pag uh, ganyan yung view. Kahit maulan na rides mga sangkay, okay lang, bawi naman. Satisfied naman mga sangkay. Tingnan nyo yung kabundukan na yan, oh, mga sangkay, oh. Ganda. Sulit.
Sama lang po kayo mga sangkay sa biyahe ko na to. At mag-enjoy lang po kayo sa mga magandang tanawin na madadaanan po natin along the way.
Ang tindi ng mga kurbadahan dito mga sangkay. Sikong-siko po. <clears throat> Papunta pa lang po tayo mga sangkay sa Manito, Albay. Patuloy lang po kayong mabighani sa kagandahan ng probinsya na to. At pagmasdan po ang mga magandang tanawin sa daan.
Grabe yung ano dito. Ingat, paano pa yung Marilaque? Mga riders dyan na sa Marilaque, punta kayo dito. Oh. Yes, City, Daraga, Albay, papunta ng Manito. Ay, tingnan natin natin dito. Bungad nyo dito yung galing nyo sa Bengay. Grabe. Wala ito na dinadaanan sa mula dyan sa Daraga, Legazpi, Albay. Papunta dito sa Manito, mga sangkay, oh. Ayan yung dagat, oh, sa bandang kaliwa. Binabaybay natin to, kaya tutumbukin natin yung Manito, Manito Albay. Tapos from Manito Albay to Bacon, Sorsogon City. Coastal road pala ito. Kita nyo naman yan mga sangkay na ano, oh, nakurbada, grabe.
Dito kaya tayo.
Subukan yung dumaan dito mga sangkay, mga kapwa ko riders. Diyan sa Daraga, Legazpi, Albay. Papuntang Manito, Albay mga sangkay. And then Manito, Albay to Bacon, Sorsogon City. Hindi ko mapigilang huminto mga sangkay pag may nakikita akong magandang view mga sangkay, oh. Diyan si Spartan mga sangkay, oh, pahinga muna siya. Nasa tuktok tayo ng bundok mga sangkay, oh. Pahinga muna. At maganda yung lugar na papahingaan natin mga sangkay. Tingnan nyo, ipakita ko sa inyo yung view dito. Yan. Yan, oh. Yan makikita mo mga sangkay dito, oh. Yan. Yan, oh. Wow! Ang ganda! Ang ganda ng probinsya ng Albay mga sangkay.
Dito ka muna, dito ka mag-video sa kanan, oh. Yan mga sangkay, oh. Narating na natin. Bayan ng Manito Albay. Narating na natin ng Manito Albay mga sangkay. Saint Raphael, Dark Angel, Paris. Ito. Yan. Saan yung daan, boss, papuntang Sorsogon City? Sorsogon City. Saan po? Saan? Ito, diretso lang po. Salamat. May ano, I love Manito. Salamat.
Ginawan ko po ng sariling content yung paglalakbay namin mula Manito hanggang Usiaw, Sorsogon City, Bacon District, mga sangkay, upang maipakita sa inyo ang kagandahan ng probinsya ng Sorsogon.